Nasa Roma na ang isandaan at tatlumpu't tatlong cardinal electors na magiging bahagi ng Papal Conclave simula bukas para maghalal ng bagong Santo Papa. At live mula sa Vatican City, makakasama natin si Connie Sison. Partner?
Yes, uh, Raffy, buongiorno.
O, an
At uh, ngayon ay uh, alas singko na ng madaling araw dito naman sa Vatican City, partner.
o, ano pang ginagawa paghahanda, partner? Riyan ng mga cardinal para sa Papal Conclave uh, bukas.
Oo. Ah, ah, katulad ng nabanggit ko nga, alas singko ng madaling araw dito ngayon at mamayang alas nuwebe ng ah, umaga ay inaasahan naman na magkakaroon pa rin ng pinakahuli na general na congregation ng mga cardinal electors. At Raffy, ito na nga ano ang ah, talagang ah, sinasabing pinakahuli. Although may mga nagsasabi na kung mag-request ang mga kardinal ng isa pang kongregasyon para sa kanilang pagpupulong ay flexible naman dito, ano? So baka magkaroon pa ng thirteenth congregation sa bandang hapon. At uh, sinasabi nga rin ano, na partner na itong mga kongregasyon na ito ay napaka-importante para magkaroon ng pagkakataon ang mga kardinal na magkakilanlan, ano? Dahil sabi nga napakarami nila, di ba, na mga kardinal mula sa iba't ibang mga bansa, one hundred thirty-three o isang daan tatlumpu't tatlo ang cardinal electors ngayon. At uh, sinasabi na ito lamang ang mga panahon na ito talagang tunay na magkakaroon sila ng pagkakataon to personally know each other. So yan ang uh, basihan kung bakit nagkakaroon ng uh, ilang mga kongregasyon prior to the Papal Conclave na magsisimula bukas. Raffy?
Eh, bukod sa pagpapakilala, Connie, ng mga cardinal, may iba bang uh, pinag-uusapan sa mga uh, pagpupulong na yan?
Mm-hmm, definitely. Alam mo, talagang uh, maraming mga issues na kinakaharap ang ating mundo na kanilang pinag-uusapan dito sa General Congregation na ito. Dito, malalaman kasi ng bawat isa sa mga kardinal kung ano yung mga posisyon din ng bawat isa sa mga halimbawa na pag-usapan nila kahapon yung tungkol sa ethnicity o kaya yung migration. So napakaraming issues na pangdaigdig, no, mga problema na kinakaharap na kailangan nilang mapag-usapan at kailangan nilang marinig yung posisyon ng isa't isa. At uh, napag-alaman din natin ano, sa Holy See Press Director na si Matteo Bruni, ang sino mang kardinal daw na nais na magsalita sa harapan ng kongregasyon ay kailangan magpabook ng kanyang oras bago siya makapagsalita at binibigyan lamang ito ng limang minuto para magbigay ng kanilang piece or stand on the certain issue.
Mm-hmm. Eh, may mga matutunog na pangalan ng mga kardinal na posible raw humaliling Santo Papa o yung mga papabili. Alam ba ito ng mga kardinal dyan? At uh, may komento ba sila?
Mm-hmm.
Actually, matipid syempre ang uh, kanilang mga sagot. Pero may isang kardinal mula sa El Salvador, si uh, Cardinal Gregorio uh, Chavez. At sabi niya, ay talagang uh, may limang matutunog na pangalan ano, na, na pag-uusapan sa kani-kanilang uh, bawat pagpupulong. Pero, syempre tumanggi siya magbigay ng mga detalye kung saan galing yung mga kardinal na ito at kung ano yung pangalan mismo. Syempre ayaw nila nga i-preempt yung uh, magiging botohan. Ano? At uh, sinasabi niya, very confident siya na talagang magkakaroon na raw tayo ng panibagong Santo Papa pagsapit syempre ng uh, linggong ito. So, yan partner ang inaabangan ng lahat. Ano? Talagang uh, kailangan daw na marinig yan mismo, no? Pagdating na mismo ng opisyal na makikita na natin yung uh, puting usok mula sa chimney dito sa Sistine Chapel. Pero alam mo, matipid man yung ilang mga kardinal sa pagbibigay ng kanilang mga komento pag tinatanong ng media, ay napaka-generous naman nila, mapagbigay sila pagdating doon sa mga hiling, no, ng mga nagpapabasbas sa kanila, lalo na pag lumalabas sila at nakikita ng mga tao dito sa may area ng Saint Peter's Square at sa Enpaman, ano, na maaaring naglilibot yung mga kardinal. So nakikita natin yan at uh, talagang napakaganda na makita yung mga kardinal na nagsasama-sama. At ito, paparinig ko lamang sa inyo, papakita ko yung maikling pahayag ni uh, El Salvador, uh, Cardinal Uh, Gregorio Rosa Chavez, ukol pa rin sa kanyang uh, nabanggit kung ano yung tingin niyang mangyayari sa mga susunod na araw.
I think next Friday you'll know who is new Pope. Maybe Friday in the afternoon we'll know his name.
Mm-hmm. Ayan na, sabi nga partner uh, Raffy, eh, sabi eh, talagang baka sa Biyernes meron na tayong maririnig na bagong pangalan ng Santo Papa. At uh, nagpaabot naman ng pasasalamat ang uh, Comunicazione ai Giornalisti o yung uh, Communication to Journalists, no? Na isang kardinal ang uh, nagsabi nito pero tumanggi siya magpakilala. Anya, nakakatuwa daw na napakaraming mga journalists, no, mga mamamahayag ang nagko-cover nitong Papal Conclave, no? At uh, sabi niya nga ito ay patunay na buhay talaga ang, mat- ang uh, magandang balita. Sabay giit syempre na may mga kaakibat din naman yan na responsibilidad.
Mm-hmm. Connie, nasa Santa Marta na ba yung mga kardinal na kabilang sa Papal Conclave?
Rafi?
Kompleto na talaga sila roon sa kanilang uh, ika nga apartment?
Mm-mm. Mamayang gabi o ngayong uh, araw, aabangan natin ang kanilang paglilipat doon, ano, sa Santa Marta, Casa Santa Marta. Ito yung uh, itinalaga, kung matatandaan natin, ni Saint Paul uh, the Second, na kung baga tutuluyan ng lahat ng mga kardinal habang nagkakaroon ng conclave. So ayan talaga yung uh, kanilang official na magiging uh, tirahan habang sila nga ay uh, naririto't na sa uh, proseso ng pagkakaroon nitong uh, botohan para sa conclave. At uh, napag-alaman natin na syempre, once na pumasok doon yung mga kardinal sa Casa Santa Marta, ay isusurrender nila ang kanilang lahat ng mga communication equipment. Ano? Ibig sabihin, bawal sila talaga na makipag-usap sa labas, ano? Pero may mga vow of secrecy pa sila eh, na tinatawag. At nauna na rin, bago pa dun sa mga kardinal na magkaroon ng oath of secrecy, syempre, yung mga nagtatrabaho doon mismo sa loob ng Casa Santa Marta. Yan yung mga staff, yung mga tech uh, people, ano? So lahat ng yan talagang uh, minimake sure, no, na magiging maayos at uh, walang makakalabas na anumang uh, hindi dapat makalabas na mga impormasyon mula sa loob mismo ng Casa Santa Marta kung saan naroon yung mga cardinal electors. At dagdag pa, no, ng uh, press briefing kahapon, isang uh, kardinal daw ang nag-request, no, na kung po pwede sana na mismong sa loob na lamang ng uh, Casa Santa Marta siya magkakas ng kanyang boto. Ibig sabihin doon na siya mismo magboboto, magsusulat ng kanyang pangalan ng uh, iboboto. Pero kung papayagan yan, eh dapat eh magkakaroon muna ng uh, kumbaga parang ano eh uh, pagpili ng tatlong kardinal, no? Uh, ano yan eh parang uh, magbobot magkakaroon ng pagpili, uh, tapos pagkatapos noon ay papadala yung tatlong kardinal na yon sa may uh, Casa Santa Marta para personal na kukunin yung kanyang boto at sila mismo ang uh, maglalagak noon sa Sistine Chapel, partner.
Okay, so marami tayong abangan at confident ha, yung Kardinal na Friday, meron ng bagong Santo Papa. Very telling yon. Maraming salamat sa iyo, Connie Sison.
Oo. Ay, tingnan natin.
<laughs> Abangan nga natin.
Mainit-init na balita, sa ikatlong sunod na buwan, bumagal ang inflation o bilis ng pagmahal ng mga produkto at serbisyo sa bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, one point four percent ang naitalang inflation nitong Abril. Ito ang pinakamabagal na inflation rate mula noong November twenty nineteen. Sabi ng P S A, nakaambag sa pagbagal ng inflation ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng bigas, gayon din ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga gulay at isda tulad ng galunggong. Nakaambag din sa mas mabagal na inflation ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng gasolina at diesel. Ang inflation nitong Abril ay pasok sa projection ng Bangko Sentral ng Pilipinas na one point three hanggang two point one percent.
Reresponde sa sunog ang fire truck na yan sa Cebu City nang biglang sumulpot sa intersection sa Barangay San Nicolas ang dalawang patawid na motorsiklo. Nakapreno ang isa pero nabangga ng truck ng bombero ang isa pang motorsiklo. Tumilapon ang rider at kanyang angkas. Sugatan sila. Ayon sa pulisya, aminado ang rider na hindi nakapagpreno kahit narinig ang sirena ng mga bombero. Sasagutin na raw ng lokal na pamahalaan ang kanilang pagpapagamot.
Mahigit dalawampung bahay sa Las Piñas ang nasunog kanina. Ang ilang apektadong residente ninakawan pa raw. Ang mainit na balita hatid ni E J Gomez.
Ginising ng nagngangalit na apoy ang mga residente ng Barangay Manuyo Uno sa Las Piñas kaninang pasado alas kwatro ng madaling araw. Pahirapan para sa mga bumbero ang pag-apula sa apoy na umabot sa ikalawang alarma. Ibig sabihin, hindi bababa sa walong fire trucks ang kailangang rumisponde.
Hirapan ho tayo dun sa pag-aakyat lang dun sa area kasi napapaligiran siya ng medyo mataas na establishments. Uh, compound kasi siya. So naglagay pa tayo ng mga ladder. And then yung isa pa is yung kuryente. Kasi hindi natin ma-access yung loob dahil may mga kuryente pa yung area.
Ilan sa kanila sugatan sa paglikas mula sa sunog.
Pero sa civilian po natin, uh, may na-identify tayong tatlo. Yung dalawa ho kasi uh, may tumalon kasi sa hagdanan, so sumabit sa mga bakal na nandun. Same din dun sa isa, and then yung isa sa mga yero. Marami siyang gasgas.
May kinuha po ako yung requirements po at saka yung bag na pag-angat ko, pag ganon ko, pag-angat ko, nabagsakan po ako ng tela na may apoy. Kaya dali-dali ko, dali-dali po ako bumaba kasi nga sobrang init na dito sa gilid ko.
Ayon sa barangay, mahigit dalawampung bahay sa isang compound ang apektado. Karamihan daw sa mga ito ay gawa sa light materials. Kanya-kanyang hakot naman ng mga gamit kabilang ang ilang appliances ang mga apektadong residente. Ilan sa kanila nanakawan pa umano.
Nandun po ako sa ibang side ng kalye, nakita ko parang familiar sa akin na gamit. So maraming salamat din po dun sa mga tumulong. Yun, medyo nawala lang po yung ano, alahas po.
Isa po ako sa mga tumulong po doon sa maglabas po ng mga gamit. Labas lang po kami ng labas na may iba na po pumasok na hindi po namin kilala.
Dakong seven thirty-three ng umaga, tuluyang naapula ang apoy. Inaalam pa ng B F P ang sanhi ng sunog. Gayon din ang halaga ng pinsalang dulot nito. E J Gomez nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Anim na araw bagong eleksyon twenty twenty-five, patuloy ang distribusyon ng COMELEC ng mga gagamiting balota. May ulat on the spot si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Yes, Raffy, maagang-maaga pa nga kanina ay uh, nagpunta na sa National Printing Office si COMELEC Chairman George Erwin Garcia para nga po makita yung pagdidistribute ng mga balota sa iba't ibang syudad dito sa Metro Manila. Nasa seven point five million po na balota ang uh, nakalaan sa Metro Manila at nauna na pong ibinyahe yung mga, mga balota na nakalaan naman po sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Pinanghuli, Raffy, yung Metro Manila dahil nga malapit lamang naman ito sa National Printing Office. At sa araw na ito po ay uh, dinadalhan ng balota ang Caloocan, Marikina, Pasig, Valenzuela, Quezon City, Malabon, Navotas at San Juan. Bukas naman po ang uh, Muntinlupa, Pateros, Taguig, Manila, Makati, Pasay, Las Piñas, Mandaluyong at Parañaque. Inimbitahan ng COMELEC ang mga partido, yung mga kandidato o kaya ay mga interest groups daw na magpadala ng kanilang representatives kung gusto nilang makita ito mga balota na ipinamahagi na nga sa iba't ibang syudad sa Metro Manila, at ito daw po ay matatagpuan sa local treasurer's office. Pero dito po sa Quezon City, kung saan ako naririto ngayon, ay inilagay ito sa isang bagong gusali na gwardyado at uh, nakakandado na nga ngayon. At ito po ay uh, nasa ilalim pa rin ng pangangasiwa ng City Treasurer. Katunayan, siya po yung tumanggap ng uh, mga balota kanina. At uh, inaasahan, Raffy, na Sunday o no kaya ay madaling araw daw po ng Lunes ay ipapamahagi na ito sa mga teacher o yung uh, tinatawag na electoral board para nga po sa gagawin nating eleksyon sa Mayo dose. Ayon po sa COMELEC ay on track sila, on schedule, at ang uh, kanila daw pong mabibigat na gawain ay naisagawa na nila. At uh, sa ngayon ay uh, isa po sa pinapaalala na lamang ng COMELEC sa publiko ay talagang pag-isipan no, no, yung kanilang mga iboboto at uh, dapat sila daw ay bumoto sa araw na eleksyon dahil ika nga, Raffy, eh, napakatindi ng uh, paghihirap, no, paghahandang ginawa uh, ng uh, COMELEC para dito. Kaya umaasa sila na kung gaano karami yung nagparehistro, eh sana daw ay malapit doon o talagang lahat yon ay boboto po sa Mayo dose. Yan muna po ang pinakahuling ulat mula dito sa Quezon City. Raffy?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.